Wala akong nabalitaan na nalink ang Ninong Abel ko sa ibang babae. At isa ang aking pamilya sa nakakakita kung gaano kaganda ang pagsasama ng aking ninong at ninang. Kaya naman noong mag-alok ang ninang kay mama na doon na lang ako mag-aral sa Manila ng college para sa di umano'y sigurado na klase ng pag-aaral ay pumayag sina mama. Hindi ko alam at hindi ko naman sinasabing ako yung may dala ng malas dahil para sa akin, swerte. Nagloko kasi si Ninong Abel at nahuli ng ninang na mayroong kalaguyo. Merong dalawang anak si Ninang, bagay na madalas sumbat ng ninang kay Ninong na babae ang mga anak mo. Hindi naman sila naghiwalay pero ang lahat ng hinanaing ng ninang ay sa akin niya sinasabi. At may pagkakataong nagjajamming kami ng ninang kasama ang malamig na inumin. At noong minsan na kami ay kapwa meron ng amats at iba na ang mga pag-iisip, nasabi kong baka naman boring ka na nang, at naghanap ng iba si Ninong. Tinawanan niya ako at sinabing, ako pa talaga ha, at nagtanong sa akin ng kung ikaw ba at ako ang asawa mo, sa ganda kong ito, hahanap ka pa ba ng iba? Siyempre ako naman, <laughs> kay Ninang ako siyempre. At sabi ko, bah, eh nang, kung kasing ganda at sexy mo ang magiging asawa ko, eh araw-araw kitang didiligan. Iba ako eh. Di wow, sagot ng Ninang Cheryl habang tumatawa. Sa patuloy na paglalim ng gabi, napakiramdam ko eh antok na antok na ako at nang sabihin ko kay Ninang Cheryl, huwag ko raw siyang tulugan. Hanggang sa makaramdam ako na para bang may gumigising sa aking si Da Junior na inaantok na rin mula sa ilalim ng lamesa kung saan ay nakapatong ang aming inumin. Nakatitig sa akin ang Ninang Cheryl ko na para bang gutom at naghahanap pa ng ibang pulutan at sinabing patunayan ko raw sa kanya yung araw-araw dilig na aking sinasabi. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Sinasabing ang ninong at ninang ang tumatayong ikalawang magulang ng isang bata matapos na siya ay binyagan. At sa salitaing iyon ay wala naman akong tutol. Dahil ako bilang isang tao na meron ding ninong at ninang, ay napatunayan sa aking sarili na malaki ang ambag ng isang ninong at ninang. Hindi lang sa material na kaya nilang ibigay sa tuwing darating ang aking kaarawan o kaya naman ay mga okasyon kung saan ay inaasahan natin at mararamdaman, nahahawakan o nakikita natin ang biyaya ng sinasabing ikalawa nating mga magulang, ang ninong at ninang. Pero paano pala kung higit sa regalo na kaya nilang ibigay sa akin, sa kanila o sa iyo na nakakarinig at nagbabasa ng aking kwento? Naalaman natin sa ating mga sari-sarili na bukod sa material na bagay, financial o sabihin na lang nating presensya, ay mayroong mga ninong at ninang na higit pa riyan ang kaya nilang ibigay. Tulad na lang ng nangyari sa akin. Marami na rin akong nababasa at naririnig na kwento tungkol sa isang ninang at inaanak na nagkaroon ng lihim na relasyon o pangyayari na dapat ay panatilihing lihim na siyang nag-udyok sa akin upang ang aking karanasan ay maibahagi rin sa madlang tagapakinig at mambabasa. Itago mo na lang ako sa pangalang Jess, twenty-three years old ng Lucban, Quezon. Tulad ng iba mong mambabasa at tagapakinig dito sa iyong channel, ay nais ko ring mag-share ng kwento na para sa akin ay isa sa parte ng aking buhay na mahirap kalimutan at mananatiling kwento kahit pasabing ito ay hindi kaaya-aya. At ito ay nangyari noong ako ay nag-aral ng college kung saan ay pansamantala akong nanirahan sa aking ninong at ninang sa Manila. At may pangyayari na ni minsan ay hindi man lang sumagi sa aking kokote na ang aking si Da Junior ay papasok sa kaloob-looban ng taong hindi naman naiiba sa akin. Pagbubukid ang ipinangbubuhay sa aming tatlo na magkakapatid ng aming mga magulang. At maging kami ay danas kung gaano kahirap ang buhay sa bukid na kung minsan, kahit sabihing rice farmer ang aming mga magulang, hindi ibig sabihin noon ay hindi na kami nawawala ng bigas sa bahay. At may pagkakataon na kung minsan ay nakakabili pa rin kami sa tindahan. Naitawid kami ng aming mga magulang sa elementarya at high school sa pagiging matyaga nila sa bukid. At ako syempre bilang lalaki at panganay sa aming tatlo na magkakapatid, pag walang eskwela ay mas pinipili ang tumulong kina Papa sa bukid. Hindi naman laging hirap ang buhay namin sa bukid. Nakakaranas din naman kami na kung minsan ay tila ba sobra-sobra ang blessings na dumarating sa amin. Lalo na kapag nataong maganda ang ani ng palay at maganda rin ang bentahan. At syempre, dahil na rin sa magkatulong na sipag ng aming mga magulang.
Hindi naman mawawala ang puppy love, ika nga, noong mag-aral ako ng elementarya. At sa unang pagkakataon ay nakaramdam ako ng pag-ibig kuno. Hindi makatulog sa gabi kakaisip sa unang babae na nagpatibok sa aking puso na itago na lang natin sa pangalang Lily. Elementarya kami noon at pakiramdam ko ay pwede na akong gokmati kapag kanya kong kakausapin, lalo na kung seatmate kami. <laughs> Magdala ng kung ano-anong prutas para kay Lily. Primer na doon ng bayabas. Marami kasing puno ng bayabas ang makikita habang aking binabagtas ang daan patungo sa aming eskwelahan at iyon ay patago ko pang iniaabot kay Lily. Pag hindi sa likod ng school, eh sa loob mismo habang nagkaklase. Wala namang nangyari doon pero malaki kasi ang naging ambag noon sa buhay ko bilang bata. Imagine, naging inspired ako at young age <laughs> dahil sa sinasabing puppy love noong aking kabataan. At noong yumapak ako ng high school, matapos kong mapagtagumpayan ang hamon ng isang pagiging elementarya. Matapos kong malusutan ang pagsubok, patungo naman sa unang hakbang sa isang pagiging tunay na lalaki, ang pagdaan sa lukaw at matalim na labaha. Mga matis makaraan ng ilang oras at isiping maghihilom pa ba kaya? Ang sugat na kung hindi lang ako tutuksuhin ng aking mga kakilala ay maaaring di bali na lang. Huwag ko lang makita ang kaawa-awang itsura ng aking si Da Junior. Nasa tulong naman ng aking butihing ama ay maaluwan ko namang naipanalo. High school ako nang una kong magamit ang bagong anyo ng aking si Da Junior. Mula sa itsurang animoy pagong kapag may kinatatakutan at matapos ang sinasabing seremonya. Nang unang hakbang tungo sa matikas at tunay na lalaki ay nagmistulang kobra na handang magkalat ng kamandag kahit anong oras. Itago na lang natin sa pangalang Mary Ann, ang aking naging long time kasintahan noong ako ay high school. Hindi kagandahan pero nagawa naman niyang alugin ang aking mundo kahit sa paglakad lang niya sa lupa. Marating ang langit kahit sa simpleng talahiban, mangati at magkapantal-pantal o di kaya naman ay sa ilalim ng mayabong at mabungang bayabasan. At syempre ang lahat ay nagsimula noong kami ay kapwa second year high school matapos ko ang mabasted ng dalawang beses. Hindi naman ako pangit. Nataon lang na dahil sa madalas kong pagtulong sa aking magulang sa bukid, eh parang medyo napabayaan ko ang sarili. Medyo umitim ako at alam nyo na, yung paa na babad sa putik, eh pag lumaon, hindi maganda. Gayunpaman eh masarap ang maging estudyante kapag meron kang inspirasyon o dahilan para magbigay gana sa araw-araw para ganapan ang pagiging high school student.
Maliban sa aming mga kamag-anak na bumibisita sa amin kapag bakasyon, ang isa sa madalas maging bisita namin sa probinsya ay ang aking mga ninong at ninang. At kung minsan ay inaabot sila ng dalawa hanggang tatlong araw sa amin kahit na ang iba sa amin ay sa kubo na natutulog. Hindi naman malaki ang bahay namin, sakto lang para sa pamilya na binuo ng aming mga magulang. At sa tuwing matatapos ang bakasyon nila sa amin, madalas kong marinig sa aking mga magulang na maayos raw at maganda ang pagsasama ng aking mga ninong na dapat tularan daw namin pag dumating ang panahon na handa na kaming magpamilya. Hindi ko alam kung dahil ba sa budget nila kapag nagbabakasyon sila sa amin o dahil baka sa Manila sila nakatira at hindi tulad nila mama at papa eh magbubukid. Siguro dahil na rin sa mga itsura nila. Maputi, maayos tingnan lalo na sa kanilang mga kasuotan. Kaya nung makagraduate ako ng high school ay pumayag sina mama na doon ako mag-aral ng college at manirahan kila Ninong sa Manila. Sanay man raw ako sa probinsya, maliban sa kanilang dalawang anak na pwede ko maging kabanding bilang aking mga kinakapatid at tumatayong ate, ay tiyak raw na maaaliw ako sa Manila dahil malaki ang pinagkaiba ng Manila sa probinsya. Pero hindi naman ganoon ang nangyari dahil pagdating ko sa Manila, nagsisilabas man sila noong bago akong dating. At yung dalawa kong kinakapatid ang madalas ay aking kausap at kasama sa probinsya kapag sa amin sila ay nagbabakasyon, sa Manila ay kanya-kanya sila. At sininang na taong bahay ang madalas kong kausap. Dahil ang kanilang mga anak kung hindi uuwing gabi ay laging nasa kwarto at laging ang dahilan ay busy. Working kasi ang panganay at ang sumunod naman ay graduating. At bilang magkaiba ng kasarian, ay hindi na ako naghanap ng atensyon mula sa kanila dahil pag-aaral naman ang aking ipinunta sa Manila. At hindi ang kung anong pinagkakaabalahan nila sa buhay. At ang bagay raw na iyon ayon sa aking ninang ay hindi na bago. Ninang ko ang aking kasama noong nag-enroll ako sa college. Siya rin ang nagturo sa akin ng maraming bagay, pagtawid, at mga lugar kung saan eh dapat akong mag-ingat. Maging ang ilang gamit sa bahay na wala kami sa probinsya, ninang ko ang naging guide ko para kahit papaano ay hindi ako magmukhang ignorante at katawa-tawa.
Isang pangyayari ang mabilis pa sa kidlat na nagpabago sa bawat sitwasyon sa loob mismo ng pamamahay ng pamilya na iniidolo ng aking mga magulang pagdating sa relasyon. Galing ako noon ng school at umuwi akong halos lahat ng babasagin sa loob ng bahay mabasag. At nakarelate lamang ako sa kung ano ang nangyayari nang umuwi ang ninong ko at kulang na lang ay mag-crash si Ninong sa lutong ng mga mura na ibinabato ng ninang. Doon ko naintindihan ng malinaw ang pangyayari. Paano nagsimula ang gulo at ano ang naging dahilan. At ang malinaw, tumikim di umano ng ibang putahe si Ninong. At di umano'y nakukulangan pa sa ipinamalas na talento ng Ninang Cheryl ko. Hindi naman sila tuluyang naghiwalay pero kitang-kita ko kung paano kulang na lang ay itakwil si Ninong. Wag lang makita ng Ninang Cheryl ko sa bahay. At kahit malamig na ang sinaing ay madali iyong uminit sa mga pagkakataong late na kung umuwi ng bahay si Ninong. Simula nang mangyari ang gulo sa pagitan ng mag-asawa, ay doon na ako nagkuwarto sa dating tindahan na nasasakop ng kanilang garahe para hindi raw ako maapektuhan sa kung anumang kaguluhan meron sa kanilang pamilya. Bagamat ganoon, ay hindi pa rin ako nalimutang asikasuhin ng Ninang Cheryl ko at naaabutan pa rin niya ako ng suporta pangdagdag sa padala ng aking magulang. Naging tambayan ng ninang ang maliit na garahe habang naghihintay kay Ninong, na hindi ko naman matiis na makitang nag-iisa at parang kay lalim ng iniisip hanggang sa natuto na ring tumoma mag-isa si Ninang Cheryl. Hindi sa pagyayabang dahil ako ang bida sa kwentong ito. At hindi dahil ninang ko si Cheryl, maganda siya at gaya ng una kong nasabi, maputi. Hindi nga lang gaanong kalakihan ang kanyang hinaharap pero garantisado na sa unang beses na siya ay iyong makita na dadaan sa iyong harapan ay hindi pwedeng hindi mo siya susundan ng tingin. Lalo na't matsyempuhan mo ang malalabanos sa puti niyang kutis. At kung minsan ay hindi ko maiwasan ang mag-isip ng kung ano-ano, lalo na't may pagkakataong halata na wala siyang panloob habang nakatambay sa garahe at naghihintay sa pag-uwi ng ninong. May pagkakataong kung ilang beses ay napilitan akong ikasa ang aking kargada at hayaan iyong sumambulat sa pader. Sayang, doktor sana at baka nga mga engineer o architect pa yung iba. Kaso nagsilabas sa maling panahon at pagkakataon. <laughs> Bago ako tuluyang lumabas at nakipagkwentuhan kay Ninang Cheryl. Hanggang pati ako ay naimpluwensyahan na rin ng kanyang pagtagay habang naghihintay. Maging ako na hindi ganoon ang pagkakakilala kay Ninong ay napapaisip kung sino ang may pagkukulang sa dalawa at umabot sa ganoon ang kanilang relasyon. Kung minsan tuloy, naiisip ko baka meron akong dalang malas. <laughs> Nataon kasi na pagpasok ko sa kanilang buhay eh nangyari ang gusot sa kanilang pamilya. May pagkakataong hindi na rin nauwi ng bahay si Ninong at syempre iba ang dating noon kay Ninang Cheryl. Lalo pat kung sa t-shirt meron ng mantsa ang kanyang asawa. Hindi ko rin maisip bakit meron mga lalaki na kahit kay ganda ng asawa eh nagagawa pa ang lumapang ng ibang putahe. Hanggang sa ang pangyayari na ni minsan ay hindi man lang sumagi sa aking isipan. Although hindi ko naman itinatanggi na kung darating ang pagkakataon, di ba? Bakit hindi kung luluubin? Ay nangyari. Tulad ng dati ang paghihintay sa pag-uwi ng Ninong Abel ay nauwi sa aking pakikipag-jamming sa aking Ninang Cheryl na ubusin ang kanyang inilabas na malamig na inumin. At dahil sa lumipas na ilang oras na, maghapong ubod ng init na kapaligiran ay madali kaming inabot ng amats. At noong magpaalam ako na matutulog na, ay hindi pumayag ang Ninang Cheryl at maglalabas pa raw siya. Siya't puno hanggat wala ang Ninong Abel. At marahil totoo ang sabi-sabi na kapag nakainom na ang isang tao, liban sa lumalakas ang loob, ay kung ano-anong kabulastugan na rin ang lumalabas sa bibig. At doon ay nasabi kong baka boring na si Ninang Cheryl kaya si Ninong Abel ay kumalantari ng iba. Tinawanan ako ng Ninang bilang sagot at nagtanong ng kung ako raw ba si Ninong Abel, sa ganda ng Ninang eh maghahanap pa raw ba ako ng iba. At syempre, ang sagot ko ay pabor sa aking Ninang Cheryl. At nasabi ko bang walang paltos ang aking pagdidilig kahit tag-init. At dala ng aking kaantukan sa pagkakataong kulang na lang ay sa mesa na ako matulog. Nakaramdam ako na para bang merong gumagambala sa aking nananahimik na si Da Junior mula sa ilalim ng mesa. At mga titig ng Ninang Cheryl na parang merong nais na kakaibang pulutan. Eh ako naman, dahil espiritu na ng pulang kabayo ang nananalaytay sa aking pagkatao, sumipa at handang kumarera hanggang magkalabasan ng tunay na saloobin. Hindi na ako nag-aksaya ng oras at agad akong kumasa sa hamon ng aking Ninang Cheryl. Patunayan ko raw at sa bagay na yon, willing ako. Sa totoo lang, halos hindi ko na-enjoy. Mahirap pala pag dumating ang pagkakataon tapos lasing ka na. Alam ko kung paano kami nagsimula pero kung paano natapos ay hindi ko alam. Basta noong magising ako ng madaling araw, magkasama kami at para bang nasa disyerto dahil saradong sarado at off ang electric fan.
At kasabay ng pagliwanag ay ang masamang balita na bumungad sa aming umaga. Nasa ospital raw si Ninong Abel at deklaradong D O S nang idating dahil sa gunshot na na-stuck sa kanyang ulo. Kita ko kung paano tumigil ang mundo ng Ninang Cheryl ko. Sabay yakap sa mga anak na hindi makapaniwala sa nangyari. Di umano ay merong nakagalit sa club kung saan nagtatrabaho ang babae ng Ninong Abel. Malaki ang ipinagbago ng pamumuhay nila Ninang Cheryl, lalo na sa pananalapi. Dahil liban sa panganay na anak nila ay si Ninong Abel lamang ang nagpapasok ng pera sa kanilang pamilya. Muling nagbukas ng tindahan si Ninang Cheryl. Mabuti na lang at buwan na lang ang bubunuin, eh graduate na ang bunso nila. Bago sumakabilang buhay ang Ninong Abel ko. Ang namagitan sa amin ng Ninang Cheryl ay hindi ko sinasadya at tulad sa kadahilanan ng ibang nakagawa dahil sa impluwensya ng kung anuman, eh nasa impluwensya rin ako ng pulang kabayo at kabulastugan. At kung muling ibibigay sa akin ang pagkakataon, bakit hindi ngayon pa? Biyuda na ang Ninang Cheryl ko.